Hina! Ayaw?
Sarado raw eh.
Hindi ka papamayal?
What?
Tapos ay parada?
Ay!
Huwag mo inumin, anuhin Lera, inumin ha. Baka inumin mo ba yan? Libre tayo tubig. Mayroon naliligo doon sa ano oh. Gagawin yung mga bato niya pag humampas yung binti mo.
Nakamulat ako.
Nakamulat ka sa mata. <laughs> Ba't hindi ka mamulat sa ilong? <laughs> Ha? Ba't hindi ka mamulat sa ilong?
Nakamulat ako.
<laughs> Okay na, Nel. Okay na. Ano yung shampoo? Okay na. Uy.
Unti-unti lang yan.
Ano shampoo be? Oh! Okay na. Okay na. Ang Bernel, hindi pwede sa YouTube yung nakatayo. Mahirap Pahiga, yan.
Eh, paano ko aanawin to?
Pag ganyan.
Eh, hindi naman nagbago.
Basta pahiga, baguhin mo ulit, baguhin mo.
Ayan mga kabeshi. Kaya ngayon, gagawa tayo ng ice candy. Pang ano natin, pang negosyo. Ngayon, natimpla ko na pala siya. Ayan. Babalutin lang natin siya. Nagkakape ako mga kabeshi. Ayan. Ngayon, samahan niyo ako magbalot para bukas ay tayo ay makakabenta na at medyo matigas na.
Ayan mga kabeshi, marami na tayo nagawa. Pakita ko lang sa inyo. So, ilagay na natin siya mamaya sa ating ref. Ilagay na natin sa ating ref.